Sayang.
Ano ba yan? Nakauna dito eh.
Ay, naka-video yan?
Hindi.
Ka-live yan?
Hi! Hi, live!
Picture lang ito.
Isa pa.
Oy.
Ano yung isa?
Hi!
Live?
Bye! <laughs> Hello!
Video yan, iyan.
Happy trip, Sis Maya!
Picture, picture lang.
Thank you, thank you.
See you soon! <laughs>
Mag-wish sana ako na ano, kaya lang hindi ko alam kung for good o ano eh.
Eh, tatlo yung uuwi. Ito, ito, at siya.
Hmm.
Babalik ka ha.
The turning back.
Babalik ka rin.
No, no turning back
Palit nga, palit nga ako sa taas din.
Ano ba yan?
or ano, ano tawag doon?
Palit, palitan.
I shall, I shall return.
Saan ka ba talaga
Oh, asa?
Ah.
pupunta? Baka sa, baka bibisitahin mo lang si Tatay Digong.
Oh, dito. Ay, pupunta yan ng ano,
Yeah.
The Hague, The Hague.
Netherlands.
Pupunta siya ng Netherlands.
Netherlands, The Hague.
The Hague.
Ay, bagay, di warta ko dahil.
Hmm. Punta sa Holland.
The Hague.
Ayan.
Tete.
Ayun, mayat din bag your room.
Ang Holland talaga, mayaman yan.
Ang saya-saya.
May, man issue ka din sin, ano, ano sa memories mo na?
Kaya Holland, mayaman. Kaya maraming Pilipino doon.
Sino mo di, sino mo di share ko?
May suporta yan ng gobyerno eh.
Yung memories mo na din steam.
Yung lahat may
Uy.
Yung si
suporta.
Amoyo di share ko kani Maya.
data ko.
Tago.
Steam, <laughs> steam, steam daing naman, wag yung <laughs>
Huwag mong kalimutan ang choice, Sam.
Why? Joyce.
Alam niyo, pag linggo namin dito, yung, yung ulam namin is, uh,
Pansit.
hindi. <laughs>
Adobo.
Daing.
Oo, tuyo.
Ni Steven daing kasi tamad magluto.
Dahil po sa katamadan, yan, steam daing.
Tap, kahit ano, kahit nilambong na patatas.
Mangga to.
Oy!
Ay, aba,
Ay!
Ay, wow!
aba, aba.
Wow! Hi, vlog!
Happy birthday.
Diyos ko! Thank you!
Ay, salamat! Ay, biyari kay Maya.
Picture mo, picture mo!
Salamat! Ano to, farewell?
Sama ka, sama ka, sama ka!
Dito, dito ka.
Dito, dito, dito ka!
Hindi, hindi ka kita dyan.
Dito ka, dito ka!
Dito sa isa.
Ay, dyan pala. Dito!
Ay,
Dito, dito!
Akin mo yan!
Dito, upo ka!
Dito ka!
Dito ka!
Hindi ka nakuha!
Hindi ka
<laughs> Yan ang tingnan mo!
Naman, oo.
<laughs> Yan yung tingnan mo!
Ayan.
Yan!
Ano yun, paano?
Yes!
Pa-farewell, ano yan?
Ayun na. Eh, farewell cake!
Ito, oh, picture!
Eh, farewell cake kami!
Yay! Thank you!
Eh, thank you! Sister!
Happy birthday!
Alam mo, maalis na siya eh.
Ay, birthday mo?
Hindi ah!
Ano to, pa, pa-farewell kay ano, Maya?
Happy birthday! Happy birthday, Farewell kay Maya.
Akala pang farewell mo yan?
Naka-live to, di ba?
Oo.
Naka-live yan.
Oo.
Hello, live.
<laughs> Salamat po.
Hello, vlog.
Oh. May bigay siya sa amin. Pa farewell niya kay Maya.
Farewell party.
Thank you.
Oo.
Bukas na, wala ka bang?
Birthday mo? Birthday mo?
Wala ka bang message?
Hala! Naniwala ka naman sa mga yan.
Happy birthday to you.
Happy
Dinalhan talaga kita kasi alam kong ano.
Ay, wow, thank you.
Ay, farewell.
Farewell to you, my friends.
We'll see each other again.
It's each other again. Don't cry because it's not
Sige.
Not the end of
the end of everything.
Yay!
<laughs>
Ano ba yan? Parang ako na eh.
Asa, ano ba ito?
Uy, wag mo akong kalimutan, ha?
Oh, maybe miles
Bakit naman kita kakalimutan?
Pag, pag mag-pay ako, pautang naman ng kahit ano.
away.
<laughs> Utangin mo ako, ha?
<laughs>
Kasi alam mo naman sa Pinas, di ba?
I-video ko na ba kaya i-video ka?
Ikaw pa ang mawawala ng pera.
Kakanta tayo. Kakanta tayo.
Alam mo naman sa Pinas, uy.
Ayan.
Oh, ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Hindi ah, para hindi kayo ma mabutasan ng bulsa kahit isang daan, isang daan, isang daan, isang daan. O di, isang daan, oh.
Ano ibibigay ko na isang daan? <laughs>
Ay, ulitin mo nga, ulitin mo yung kanta mo.
Hindi pa ngayon, hindi pa siya gipit ngayon.
O sige nga, kanta ka ulit.
Ano ba kakantahin ko?
Goodbye, ano yan?
Farewell, my friend.
Ah, okay, remember. Ulitin mo nga yan.
Farewell to you, my friend.
We'll
It's easy each others again.
Wow, hindi ko.
Don't cry because it's the end of everything.
Not the end.
<laughs>
Oh, maybe miles away.
Happy Pinas!
Hindi ko yan alam, ah.
Ano, sa tulog tulog?
Sige, search, search.
Ay, thank you.
Oh, five forty-five na.
Thank you, ha.
O, bakit?
Mag-alas singko.
Kainan na!
Kainan na.
Kainan na, oo, kakain na
Kain
Wala pa rin
kami.
Kakain na kami, Ate
tayo.
kakain.
Julia.
Tapos na kami.
Ang aga ninyo.
Tapos na kayo? Ay, oo. Kaya nakikita ko na yung tiyan mo.
Tiyan mo.
Ah, sige, kain na
Gusto ko na itago eh.
Busog na busog.
kami.
<laughs>
Pero palang kulang.
Magugutom ka ulit dyan.
Dagdagan mo daw.
Alin?
Maya.
Kakain ulit.
Sabi nung
Ah.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Ay, happy trip ha.
Thank you, thank you, thank